Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, siyempre ngayon nandito pa rin tayo sa Parkstone at natsimpuhan natin. Meron na namang bagong na-relocate. So, yung last week, parang ka-upload pa lang natin ng video na yon. At ngayon, meron na naman tayong natsimpuhan na na-relocate dito sa Parkstone, Naic Cavite, dito sa may Kalubkob. At mukhang taga Quezon City ata itong mga to. Quezon City galing kasi yung gamit nila ay yung truck, no? From DPWH at nakalagay Quezon City. Tingin ko eh mga galing ng Quezon City itong mga na-relocate. At mukhang dalawang block, kung hindi ako nagkakamali, o apat na block itong mga ma-occupy o magkakaroon ng mga pamilyang malilipat dito sa pabahay ng gobyerno. Lipat natin yung video natin para mas makita niyo yung mga ng mas maayos at tanungin din natin sila, no? Kung taga saan sila galing, kung sila ba'y galing ng Quezon City kasi dun sa kabila, merong nalipat na doon na isang block ng mga taga Quezon City. Hindi ko lang alam kung kasama sila nito kasi yung doon sa may kabilang side, mga taga parang Lawton naman yung mga na-relocate nung last 2 weeks ata yun, no? Alam ko ka-upload pa lang natin yung video natin tungkol doon sa video natin dito sa may Parkstone dito sa Kalubkob na merong bagong na-relocate. Ngayon, ayan na, meron na naman uli kasi sabi nga nung nakausap natin parang tatlong batch, no? Tatlong batch sila na malilipat o marirelocate dito sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic Cavite. Okay, so lipat natin yung camera natin para makita nyo ng mas maayos yung sitwasyon ngayon dito sa may Parkstone Kalubkob. Okay, so ayan sila. Siyempre, nagbababa sila ng mga gamit, no? Ng mga marirelocate dito sa may Parkstone. So, kahoy, <laughs> yung mga materyales, kung ano man mga gamit nila. At yan, makikita natin sila. Oh. Kanya-kanyang pagbababa ng gamit. So, siyempre, yung truck na ginamit at siyempre yung mga kahoy din, no? Ng mga pamilya residente na inilipat dito sa pabahay ng gobyerno. Parang Block 50 at saka gandang hapon, kuya. <laughs> Pwede magtanong, kuya, okay lang ba kasama ko kayo sa video ko? <laughs> Saan po sila galing, kuya? Saan po kayo galing?
Sa Lawton, Manila.
Ah, Lawton, Manila. Akala ko Quezon City kasi Quezon City yung nakalagay sa truck ng ano.
Truck kasi iba yung district
Oo. Ah, okay, okay.
Sa Lawton sila.
Ilang pamilya po sila?
Hindi ko na Kasi tatlong araw kami naghakot eh.
Hindi na ano. Tatlong araw po kayo.
Ito sila, ewan ko lang.
No. Parang ilang block na itong na ano nila eh. Sa kabila doon, no?
Wala doon sa may mga tao na yun.
Oo, papunta dito.
Papunta rito.
Sila yung nasa critical area.
Ah,
Gagawa kasi ng tulay ron. Sa
sila yung mga affected na lugar. Oo.
Paggawa nung
Area.
Sa tabing creek din, no? So ayan, nandito na sila. May sila yung mga apektado na gagawing tulay, no, kuya, no?
Oo.
Tulay sa bandang Lawton. At dito sila nailipat. Mukhang urgent na talaga, eh, no? Na i-relocate sila, kuya, gawa ng ayun, nilipat na sila. Oo, yun.
Sila doon, baka pag bumabaha.
Ah, doon sa lugar nila. Oo, ayun, no?
Malapit kasi sila sa creek.
Sa creek.
Sa creek sila mismo.
Delikado na rin talaga, kuya, no? Kaya ilipat na rin. Okay, so ayan, ikutin natin kung ilang block itong nalipat nila. Kuya, salamat sa inyo, kuya. Thank you, ha. Dito tayo sa kabila, sa kalsada dumaan. So ayan, parang ayan, makikita natin. Sa kabilang side din, meron ding lilipat na. Akala ko yung kabilang side lang. Ito dito, yung mga plywood na pwede pa nilang pakinabangan, eh, dinala din nila. Ay. May mga nagtitinda na ng merienda rito. At yun, kanya-kanyang buhat na ng gamit. Mga ay, shout out kila kuya. <laughs> So block 60, bali ilang block. Okay, hanggang dito. Yung nakaraan, parang dun sa kabila. So ngayon, ito naman, papunta naman dun sa may kabila doon. Parang tatlong, one, two, apat na block yung nalipatan ngayon ng mga narelocate dito sa Manila. So ayan, halos lahat na. Meron, may mga nagtitinda na rin kagad, oh. At kanya-kanyang linis yung mga residente na nalipat na dito. Gandang hapon po. So halos na ito, lahat na, oh. May mga tao na. Okay, congrats sa mga bagong na-relocate dito sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At iba yun, <laughs> nagtitinda na nga sila. Napakabilis nung pangyayari. Ah. Kanya-kanyang linis, syempre. Pag-aayos ng bahay. So yun, mga kahoy na pwede pang mapakinabangan at magamit. Eh, dinala din ng mga residente, mga pamilya. Magandang hapon po. <laughs> So, yeah, pwede magtanong? Taga saan kayo, kuya? Saan kayo galing?
Taga Lawton po, Santa Cruz.
Santa Cruz.
Manila.
Bakit po kayo inilipat? Anong naging...
Bali po, naabutan po kami ng kwan, yung ginagawang pasyalan po doon. Yung sikat na pasyalan sa Intramuros. Diretso po kasi ng Ayala po yun.
Oo.
Tabing ilog po kasi kami.
Ah, diniretso na yung ano na yun.
Opo, opo. Diretso po yun.
Ilang pamilya bali kayo, kuya?
Bali dito, galing ng Lawton, 60.
60 families.
60 family po.
Ah, akala ko taga Quezon City kayo kasi yung truck taga <laughs> Quezon City.
Oh, iba-iba na po yan.
Oo.
Ibang ibang
So yung mga, ano po kayo, saan po kayo nakatira? Bandang ilog din.
Oo, oh, ilog po. Puro lahat yan, mga taga-ilog yan, mga yan.
Ah, mga ilog talaga. Mga taga-ilog po.
Simula doon. Yung family yan.
Sa kabila doon sa ano yun. Okay, kuya, salamat sa inyo, kuya.
Ah, sige po, sige po.
Salamat sa time po ninyo. So ayun, mga naging apektado sila doon sa development sa Manila, sa may Santa Cruz. Santa Cruz Lawton, no? Sinasabi. Po. <laughs> Ay, po. Ay, salamat, kuya. <laughs> So ayan yung sitwasyon ngayon dito. At yung mga gamit, yung pwede pang pakinabangan, eh, dala-dala ng mga pamilya. So ayun dito, naghahanap ng mga magiging bahay nila. Ay, maganda nga po no.
Uy! Shout out!
Ay, shout out kay kuya.
Shout out sa Tropang Lawton!
<laughs> Tropang Lawton. So ayun, may mga halaman pa sila ate na dinala. Naku, naubos na, <laughs> kuya. Sige, salamat. <laughs> So ayun, no, yung mga bagong lipat dito eh kanya-kanya ng pag-aayos ng magiging bahay nila. Kumusta? <laughs> Gandang hapon po. So, ayan yung sitwasyon ngayon. Magandang hapon, kuya. <laughs> Lawton din kayo, kuya, galing, kuya. Ano pong masasabi ninyo, kuya, sa bahay, kuya? Maganda naman talaga ho yung bahay, no? Kasi naka-tiles na, pinturado na, linis na lang, konting ayos, eh. O, tiyempo kayo, may kuryente na pala yun sa inyo, no? Ayan, no? Tatap na lang ata yan, eh, no? Puti na lang, oh, yun, no? <laughs> May kuryente na kagad kayo, <laughs> kuya. Sige. Oo nga. Kaya, kahit pa paano, eh. Tsaka may tubig na rin ata din kaagad, eh, no? Kakaroon na. Apply pa, at least, eh. Oo. Kasi may linya naman na talaga ng ano, eh. Mga tubig, eh.
Sa patsyempo kayo, dahil may kuryente na sa inyo pala, napatapat kayo sa may kuryente na. <laughs> Tatap na lang. <laughs> Kaya yung iba ay makikikabit yan sigurado sa inyo. Ano muna tawag dito? Ano ba yun? <laughs> Yung submeter, no? Sige kuya, salamat sa inyo. Busing, thank you. Salamat. Hello. Hello. Kaya kumusta kayo? <laughs> Ano masasabi niyo sa lugar dito sa relocation? Okay lang. Magandang hapon po. <laughs> Maganda ba? Thank you. So, ayun, okay naman yung ano natin sa mga pamilya na marirelocate dito at yun sa kabila, oh. Kanya-kanya ng ayos, kanya-kanya ng linis.
Daanan yan. Daanan eh. Mga bata.
So dito parang ilang pamilya yung nalipat dito. So yung kabila parang hindi pa, wala pa masyadong kinahapon po. So dito halos ayan meron na. Itong kabilang side. At yun, gandang hapon ho, Nay. <laughs> Kumusta po kayo? Sama kayo na sa video ko, Nay, ha? Linis na muna. Oh, bilisan ninyo, nagkakapagsabon na kayo, ah. Ano sa tingin po ninyo, Nay, ang bahay, Nay? Maganda po ba? <laughs> Naka-tiles na eh, no? <laughs> Sige, Nay, salamat. So, ayun, nakita natin, sinasabon na kagad nila yung loob ng bahay nila. Hinuhugasan na, ayun, no? Linis na. At yan, gandang hapon. <laughs> Kanya-kanyang linis na ng magiging bahay nila. So ito, parang inano na kagad ng tubig para malinis na. Ay, sige, salamat. <laughs> Thank you. Thank you.
So ayun, yung mga kahoy talagang dinala rin talaga nila yung pwede pang mapakinabangan. So ayun yung update natin dito sa may Parkstone Calubcob at natsyempohan natin yung mga na-relocate from Santa Cruz, Manila. So sila daw yung mga naapektuhan sa ginagawang development doon sa lugar para sa pagpapaayos ng syudad. At karamihan naman, may mga nakausap naman tayo, natanong tayo, happy naman sila doon sa mga sa bahay, no, o sa pabahay ng gobyerno na kanilang napaglipatan dito. So at makikita rin natin eh, halos lahat ng pwede pang mapakinabangan doon sa dating tinitirhan nila ay dinala din nila yung mga kahoy, yero, makikita ninyo, eh talagang binitbit ho nila. At yun din sa tulong eh, at makikita rin naman natin na meron din silang service, no, na pinaglagyan ng mga gamit na prinobay din ng gobyerno ng lokal ng Manila siguro, no? Pero yung truck ay from Quezon City, so siguro coordinated na lang yun dahil government agency naman sila, isa naman <laughs> sila, gobyerno naman, kaya eh, sa pagtutulungan eh, naging maayos yung paghahatid ng mga pamilya o mga residente na naapektuhan ng development sa Manila dito sa Parkstone, Naic Cavite, dito sa may Calubcob. Okay, so yun lang yung update natin. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo. Go na po tayo. Parang meron pa. Alam ko 3 batch itong malilipat dito. No, nagaling Santa Cruz, Manila. Sa may Lawton daw. Hindi ko alam kung magkatabi yun o isa lang yun. Santa Cruz, may nagsasabi kasi Lawton tsaka Santa Cruz. O basta, galing silang Metro Manila <laughs> sa may Manila. Okay, go na tayo.